Sarap nito.
Magkain ko na!
Gusto mo? Gusto mo na?
Opo, magkain ko na!
Sa'yo to eh. Sige na. Sige na, kainin mo na.
Sige po, magkain ko na!
Ano? Kainin mo!
Ay, sakit po! Sasaktan na!
Kainin mo!
Sasaktan na!
Ngayon makikita ninyo kung gaano kalupit si Papa Pogi. Gagawa kami ng eksena yung kakawawain niya ako. <laughs> Ano, Papa Pogi, ready ka na ba na ano?
Ano?
Nasaktan ako, <laughs> Papa Pogi.
Oo, sige, ready ready na ako.
<laughs> Ayan, kaya panoorin ninyo. Ito na, gagawin na namin.
Ano? Ano, kaya mo?
<laughs>
Ang laki mo ah! <laughs> Layatan tao ah. Uy, sarap yan ah. Parang gusto ko yan ah. Ano, hindi mo bibigay sa akin yan?
Gusto niyo? Eh,
Ha? Sino bang kasama mo rito? Hindi mo ba ako nakikilala? Ha?
Gusto niyo po? <laughs>
Gusto ko yan. Bigay mo sa akin yan. Hindi mo ba ako nakikilala, ha?
Eto po. Hindi ko po kikilala.
Hindi mo ito nakikita yung damit ko? Ha? Ako ang pogi dito sa bayan ng Masinloc, ha? Alam mo ba? Kaya bigay mo yan sa akin.
Gusto niyo po?
Amin yan. Mais ka, ha? Hindi mo ba ako nakikilala?
Eto.
Amin na.
Akin yan!
Ang sarap nito.
Akin yan! Bigay mo sa akin yan!
Bakit? Bakit ko ibibigay sa'yo ito, ha?
Pagkain ko yan eh!
Bakit?
Akin yan! Bigay mo sa akin! Pagkain ko na!
Sarap nito.
Pagkain ko na!
Gusto mo? Gusto mo na?
Opo, pagkain ko na!
Sa'yo to eh. Sige na. Sige na, kainin mo na.
Sige po, pagkain ko na!
Ano? Kainin mo!
Ay, sakit po! Sasaktan na!
Kainin mo!
Sasaktan na!
Ito, lamunin mo! Na! Lamunin mo! Lamunin mo! Di ba gusto mo to? Sige na! Kunin mo na! Ito na! Kunin mo na! Kunin mo! Wala kang kwenta!
Grabe ka, Papa P. Nasaktan ako doon. Ang sakit doon. <laughs> Woo!
Ayos ba? Okay na okay yung acting ko?
Ano masasabi ninyo sa acting ni Papa Pogi? Pwede na ba? <laughs> Pero kasi ang pasado eh, talagang ano eh, talagang ramdam ni ramdam ni Papa P yung ano eh, pananakit niya sa akin.
Kaya kami nagkaroon ng ganito ni Papa P kasi po ako, lumabas ako sa short film, sa isa sa mga pelikula ng Pitik Films.
Pitik. Oo.
So kung hindi nyo pa po napapanood, panoorin nyo po sa Pitik Films. Yung tungkol doon sa kapitan, yung umabot na po ng ano ng mga pitik-pitik, yung ganun.
Parang ganon? Pitik-pitik? <laughs>
Umabot na po ng almost 2 million views. So yun po, doon po nagsimula yung lahat ng ginagawa namin ni Papa P.
Maraming maraming salamat din kay Kabeshi Melstrada Official. Yun.
Yap. Nakita ko namin sa personal si ano at saka <laughs> naka-collab si ano si Kabeshi.
<laughs>
Yo!
Yun.
<laughs>
Siya ngayon yung videographer namin.
Thank you, Kabeshi.
Napagagaling niyang videographer. Ang galing. Ayos. Ayos na ayos. Ayos.
Pero nag-enjoy ako, Papa P. Salamat.
Thank you din. Thank you, Sir Marvin Cacho.
Kuya Binoy po. Kuya Binoy TV.
Follow nyo rin siya, guys. At syempre, follow nyo din ako. <laughs>
Yeah. Legendary Papa Pogi.
Yun.
Yun!
Papa Pogi shirt.
<laughs>
Coming soon.